Nagsagawa ng inspeksyon ang Bureau of Fire Protection Legazpi sa 17 paaralan at 23 playing venues sa Legazpi City bilang paghahanda sa Palarong Bicol 2025 ngayong Marso. Ayon kay Deputy Fire Marshal at tagapagsalita ng BFP Legazpi na si Senior Fire Officer 4 Gary Santander, kasama sa mga inspeksyon ay ang electrical wirings, switches at iba pang kagamitan sa loob ng pasilidad. Ayon kay Santander, mayroong mga minor findings ang inspeksyon, ngunit maaayos naman ito bago dumating ang mga delegado mula sa iba't ibang lugar sa rehiyon.
Ganito po, nung matapos po yung inspection, agad po kami gumawa ng mga after inspection report. Saka yung mga may findings po, may requirement, o kung may violation man o may ano yung Bureau of Fire, ginawa na po namin siya ng parang notice to comply na rin. O, pero in letter form na lang po. Na doon sa letter, naka-address doon sa principal, tapos nandun na po kung lahat ng ano ang dapat nilang i-comply at pinareceive na po namin sa kanila.
Inirekomenda rin ng BFP Legazpi ang paglilimita sa bilang ng mga tao sa bawat silid-aralan sa 10 tao at ang pagkakaroon ng accessible exits sa bawat pasilidad. Mahalaga rin aniya ang pag-install ng emergency lights, lalo na sa mga hagdanan at pasilyo para sa kaligtasan ng mga delegado.
Doon po sa mga ano, billeting schools po, as much as possible po sana, recommendation namin doon, at least mga 10 athletes na lang, 10 persons na lang po mag-occupy. Saka ano po, yung mga 3-story, 4-story buildings po na i-occupy. Kasi yung iba po doon, hindi pa kumpleto yung fire protection, may mga kulang pa po sila sa alarm system, wala pa po silang, kung pwede po sana, palagyan muna ng automatic emergency light sa mga corridor, saka sa stairways, kasi gagamitin as billeting, siyempre doon po mag-stay kahit gabi. Saka may mga kulang din po sila sa fire protection appliances, yung mga fire extinguishers po. Hoping po na ma-actionan po kagad din ng mga concerns para pagdating po ng Palarong Bicol na yung araw ng proseso ng laro, kumpleto na rin po sila.
Layunin ng inspeksyon na matiyak ang kaligtasan ng mga delegado at maiwasan ang anumang insidente ng sunog sa panahon ng Palarong Bicol 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.